Magkakapit.
Regulation Act.
Samantala naman mga kaibigan, samahan ng mga kalalakihan sa bayan po ng Nagcarlan, nagsagawa ng libreng gupit. Alamin po natin ang report kay Kevin Pamatmat. Kami, Kevin!
Yes, sa uh, kauna-unahang pagkakataon ay nagsagawa nga ng libreng gupit ang Samahan ng Kalalakihan sa pamumuno ni Romel Totoy Arjona ng Barangay Santa Lucia, Nagcarlan, Laguna. Habang katuwang nila ang sangguniang barangay sa pangunguna naman ni Kapitan Efrem Pasco. Bago pa man nagsimula ang programa, ay tinalakay ng kapulisan ang batas o kaalamang kaugnay sa Republic Act ninety-two sixty-two o pagbabawal ng karahasan laban sa kababaihan at mga anak, Republic Act nine one six five o pag-iwas sa pinagbabawal na gamot. Ayon sa Pangulo ng Samahan ng Kalalakihan, nagpapasalamat ito sa lahat ng nakiisa sa libreng gupit at masusunod pa ito ng ibang aktibidad. Umabot naman ng limampung katao ang pawang kalalakihan na nabiyayaan ng nasabing programa. Mula sa labas ng himpilan, ako ang inyong kaakibat, Kevin Pamatmat para sa D C J B fourteen fifty-eight, Radyo Calabarzon.
Maraming salamat, Kevin Pamatmat.
Samantala mga kaakibat,